Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, good evening po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating Live Facts First episode ngayong araw po ng, ano ba ngayon? Wednesday, October 8, 2025. Okay. Alam ko marami po sa inyo nagpunta doon sa September 21 rallies. Yung marami po sa inyo, nagkita-kita tayo doon po sa People Power Monument, doon po sa Trillion Peso March. Okay. Ang tanong ko sa inyo, kumusta ba? Pagkatapos ba ng mga malawakang rallies nung araw na iyon, nasustain po ba ninyo? Ganun pa rin po ba kayo kagalit o kagalit? Nagpupuyos pa rin po ba yung damdamin ninyo dito po sa garapalang pagnanakaw, kung saan ang biktima po rito ay tayong lahat? Particularly mga ordinaryong Pilipino, habang itong mga magnanakaw, mandarambong ng mga politiko at mga nasa gobyerno, eh, pinaghahati-hatian, pinagpaparti-partihan yung ating hard-earned money. Alam niyo, isa po sa mga pinakamalaking kalaban ng pagpapanagot o yung accountability ay yung limot o yung kung medyo tinatamad o nawawalan na ng gana yung mga taong bayan, at least ang pag-asa na meron pong mapapanagot. Doon po talaga namamayagpag itong mga mandarambong at doon po talaga lalong nagpapatuloy yung tinatawag nating impunity. Yung gagawa ka na masama pero makalulusot ka. Okay. Ito po yung nilalatag ko lang po yung konteksto ng ating pag-uusap ngayon dahil ito pong Trillion Peso March, kung saan ang dami-dami pong Pilipino ang nakilahok noong September 21. Ginawa na po itong movement. Okay? Ito po yung pag-uusapan natin. And what we can all do to sustain this campaign, to hold all these corrupt public officials. Tagalogin ko na para mas matindi. Ito mga kawatan at mandarambong sa gobyerno. Paano sila mapapanagot? Makakausap po natin ngayong gabi, siya po yung tagapagsalita nitong grupo, no? From a march, ginawa nitong isang movement, Trillion Peso Movement. I'd like to welcome to our program again si Attorney Howard Calleja. Magandang gabi po and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Of course, good evening, Christian, at good evening sa inyong mga listeners, milyong-milyong listeners. Good evening, mabuhay po kayong lahat.
Okay, pag-usapan nga natin to, Attorney Howard, no? From a Trillion Peso March, naging Trillion Peso Movement. Basically, talk to us about the difference and in terms of tangible impact, ano bang inaasahan dito sa movement na ito?
Well, kung titingnan mo, Christian, nagsimula tayo yung ating rally September 21. But actually, nagsimula kaming nag-usap-usap mga 10 days before that only. Kumbaga, nagsama-sama yung grupo. At kaya nga sabi namin, ano ba tatawag natin dito? So, naisip namin, ay, alam mo, ang nakawan ngayon ng Christian, hindi ng millions, billions, trillions. Kaya naisip namin, Trillion Peso March. Kasi nga, ang ninanakaw sa ating kaban ng bayan, sabi mo nga, ng mga kawatan, eh trillion-trillion na. So, wala na nga silang kahiya-hiya. So, nagawa namin yung Trillion Peso March at tama ka nung sinabi mo, ano na ang nangyari? Ano ba ang susunod? Di ba? Meron pa bang, ito ba ay talagang madadaan na lang sa limot? Ito ba ay ningas kugon? One day affair lang? Eh, nakita natin na after nung March, ang sabi ng mga tao, sige pa, pwede ba next week ulit? Pwede ba? Tuloy-tuloy natin to. Pwede ba? Huwag natin ihinto to nang hanggang wala tayong makitang makulong at managot, ma-hold accountable. So sabi namin, sige, buuin na natin ito at palawakin pa yung ating grupo. Kasi kung maalala mo, Christian, may grupo ng Luneta, may grupo ng EDSA, may grupo ng sa ibang cities, municipalities and provinces. So naisip natin, pag isa-isahin natin ito kasi nakita natin na ang giit ng tao o ang galit ng tao, eh, hindi lang sa Metro Manila o hindi lang naiiwan na nabibilang sa ilang libo, pero talagang daang-daang libo o milyon ang nagagalit na mamamayang Pilipino. So, kaya nabuo namin itong movement at marami na nga mga activities na nakaline up para nga mabuhay ang laban against corruption at mabuhay yung ating pinaglalaban o advocacy na accountability, transparency, and good governance.
Okay, so isa-isahin po natin ito, no? Kasi yan ang problema, no? Yung mga movement minsan parang nagiging ningas ko, nabanggit ninyo, no? Pero dito, isa-isahin po natin yung sinasabi niyo mga aktibidad, mga programa na gagawin ninyo to sustain this campaign.
Oo, alam mo sa itong sabi mo nga ngayon eh October 8, meron na magsisimula yung, kasi siyempre plinano natin to, ayaw natin ng biglaan lang, no? Plinano natin to at itong Friday magsisimula, hindi lang itong Friday ito. This Friday will start and every Friday thereafter. So klaro po yun, ha? Every Friday thereafter. Simula po tayo, ang unang-una natin dyan, ang kulay natin, Christian, white, no? So ang thing natin, magsuot tayo every Friday ng white, tapos sa bahay natin, sa kotse natin, sa mga lugar natin, sa eskwelahan, maglalagay tayo ng mga poster, ribbon, or white placards to show our indignation, to pagsama natin na ating unity against corruption and our fight for advocacy for accountability, transparency, good governance. So, unang-una yon. Pangalawa, Simula din sa Friday, yung 6 o'clock mass sa EDSA Shrine, no? So, diyan tayo magtitipon-tipon, meron tayong 6 o'clock mass, and after nung misa, or 6 o'clock every Friday, alam mo, naalala ko to nung 1970s, doon ito nauso, eh, yung noise barrage, kakalampag tayo ng mga pots and pans, magbubusina tayo, busina para sa anti-corruption, etc. So, 6 o'clock din, magkakaroon tayo ng mga noise barrage para iparinig natin sa ating mga opisyales, sa ating mga corrupt na opisyales na tayo ay nagagalit at tuloy-tuloy yung ating galit, yung ating ngitngit na talagang kailangan ibalik nila yung ninakaw nila at dapat sila ikulong o dapat silang managot. At ito po ay mag-culminate every Friday nga, then culminate November 30 sa isang malakihang protesta. Ito ay Bonifacio Day. So, isa sa ating mga national heroes na talagang pinaglaban yung ating freedom. So talagang siguro ito, sabi nga namin, it is a good day na paglaban din natin yung ating freedom against corruption, freedom to have good governance and accountability in our government. So magkakaroon tayo ng malaking pagtitipon, malaking rally. Iniisip pa natin kung saan dahil alam mo, Christian, yung ginawa natin nung September 21, hindi nga tayo nakita sa laki eh. Sa dami ng tao, hindi nga tayo nakita noon eh.
<chuckles> Opo.
Pero I'm sure mas malaki pa yung sa November 30, kaya naghahanap kami ng mas malaking place or kung gagawin sa EDSA ulit, kumukuha kami ng mga permit na palawakin pa yung area na papayagan tayo maggawa ng ating demonstration. At hindi lang ito sa Metro Manila, gagawin din natin ito sa mga cities, provinces all around the Philippines. So simultaneous natin gagawin ito. Kaya nga pinaghahandaan natin kasi marami nagtatanong na, Christian, oh bakit 2 months naman, tagal-tagal? Pwede bang gawin natin sunod dyan para magising na yung mga tao, magising na yung mga ano natin, congressman, senator, mga secretary or whatever.
Tama.
Eh sabi natin, siyempre, kailangan paghandaan natin ng maayos to. So talagang pakita natin at nag-press con kami a few weeks ago, I think last week, sabi namin bibigyan natin ng palugit na 120 days para nga, kasi nung time na yun, kabubuo lang ng ICI, nagsisimula pa lang yung investigasyon.
Hmm.
So sabi natin, bigyan natin ng palugit, bigyan natin ng time para <clears throat> let them prove themselves na talagang gumagawa sila ng tamang investigasyon. So siguro naman by November 30, although hindi pa tapos yung 120 days, makikita na natin yung direksyon. Tama ba yung direksyon? Talaga bang yung sinabi ba ni Presidente Marcos na talagang pinapasalamatan natin na siya talaga ang nagbukas ng ating mata dito sa corruption na ito against itong mga corrupt officials na to, at dapat ito hindi lang lip service, dapat may action. So titingnan natin, will he continue and really be a champion against corruption at hindi lang puro salita? Sana daan niya sa gawa.
Okay, so you're giving the government and concerned government agencies 120 days, no? Pero so far, ano po ba tingin ninyo dito sa nagiging direksyon ng investigasyon? Itong ICI investigation, close to the public, ayaw i-publicize, Senate Blue Ribbon Committee investigation, sabi ni Senate President Tito Sotto, itutuloy yan, pero ngayon, so far, hindi pa natin alam kung kailan, yung sa House, halted. Satisfied ba kayo overall dito sa mga nangyayari so far?
Well, unang-una nga, Christian, nalulungkot nga kami na huminto yung Blue Ribbon kasi nga maganda ang sa tingin namin, no, sa palakad ni Senator Ping, maganda yung tinakbo nung mga hearing, no, sa Blue Ribbon Committee, maraming na saliwa, na uncover, maraming na imbestiga. Kaya sana ang ano namin tuloy-tuloy. Pero ang isang gusto rin namin sana dito sa Blue Ribbon, sana yung mga senador na pinangalanan o nasabing sila ay sangkot dito, sana hindi rin sila <clears throat> sumama sa deliberasyon. Kasi hindi ata tama na parang meron silang bias. Sila eh, kumbaga, sila yung akusado, tapos sila doon ay defensive o nakikita kung saan yung kung saan sila naglilinya, no? Na instead of investigation, they're there to grandstand and absolve themselves, na hindi naman dapat, no? So, yun ang number one. So, sana tumuloy yun at the soonest possible time. At bagamat pinalitan or nag-resign si Senator Ping, alam naman natin na si Senator Ping ay champion yan ng kumbaga ng anti-corruption, magaling siya mag-imbestiga. So I think hindi naman nawawala yung kanyang pagkasenador, so pwede naman din siya magsiwalat ng mga anomalya, no? Whether chairman or not of the Blue Ribbon. But we're hoping na kung sinong malalagay niyan sa Blue Ribbon, eh, kung hindi mas magaling, eh singgaling ni Senator Ping. Number two, sinabi mo nga yung ICI, naintindihan natin na dapat yan eh transparent, dapat yan makita ng taong bayan, no? Kasi siyempre, kung nakatago yan, medyo magdududa. Ano bang nangyayari? Baka may cover up, may whitewash, may tinatago, etc. Pero naintindihan din natin na parang ang tingin natin dyan, parang NBI, kailangan meron din silang confidentiality, meron din konting, kumbaga, titingnan kung kailangan ilabas o hindi. So, kailangan balansehin yan. So, I think there should be, sooner or later, kailangan magkaroon tayo ng malinaw na patakaran o malinaw na daan kung saan ma-achieve natin itong transparency and yet we still allow the ICI to do its job the way it wants and the way it should be doing it.
Okay. Ito may nagsasuggest kanina, no? Would you encourage na yung mga dadaan sa Senado? Siguro dagdag na rin natin sa batasan, sa House of Representatives, eh, lakas-lakasan yung kanilang pagbusina para kahit papaano maramdaman naman itong mga tiwali dyan sa Senado at saka sa House of Representatives na talaga maraming galit na tao.
Eh, isasuggest ko hindi lang sa Senado, Christian, kasi 6 o'clock yan baka at saka Friday yan, walang session sa Senado 'pag Biyernes, walang session.
Ay, oo nga pala, walang session. Hindi ba pwedeng weekdays na lang 'pag may session?
Pero tingin ko mas maganda, businahan natin yung mga bahay nila, mga bahay ng mga girlfriend ng congressman o kung sino man dyan, di ba? Talagang o kung saan yung mga anak nila o kaya kung saan sila nagpa-party, doon tayo bumusina, doon tayo mangingay. At naalala ko yan, I was still younger then nung nangyari to nung 70s, nung noise barrage. Alam mo, para lang siyang nabuhay eh, on its own eh. At it was all around Metro Manila. So I think and I hope ma-relive natin yung panahon na yon at kung matuloy natin ito, I think talagang hindi tayo babaliwalain ng ating gobyerno, hindi ito ningas kugon at makikita yung ating puwersa.
Mm. May point dito si RCD 'no, medyo mahirap daw yun kasi karamihan sa kanila ng mga nasa exclusive subdivisions. Tama naman yun, 'di ba? Iba diyan, eh, mukhang namili ng sangkatutak na mansyon, eh, 'no, gamit yung pera natin.
Tama naman, tama naman. Pero tama naman, tama naman. Pero marami rin tayong mga katulad nung nasa EDSA, Christian, marami tayong mga kaibigan na lumabas galing Corinthian. Eh meron dyan, alam ko nakatira sa Corinthian, sa Valle Verde.
Hmm.
Although siyempre ayaw natin na guluhin. Hindi naman maingay yan at 6 o'clock, hindi naman natutulog pa yung mga tao dyan. So I'm sure maraming conscientious residents dyan na hindi naman din pumapayag sa korupsyon na ito.
Mm.
So hindi naman natin kailangan sugurin yung bahay. Hindi naman tayo kailangan maging violente, Christian. Pero I'm sure within the same subdivision, within the same enclave, within the same residences, marami po dyan na mga consensus na mga kababayan natin na talagang sawang-sawa na at hindi kasama dito sa korupsyon na ito, na talagang gusto na lang mawala ito at sana matanggal itong mga corrupt officials na ito.
Tama, 'di ba? Kumbaga, 'di ba yung ordinaryong Pilipino ayaw na may kapitbahay siya na magnanakaw. Gano'n din naman siguro sa mga exclusive subdivisions, yung mga residente roon, "Teka, magnanakaw 'to nakatira, eh, next door, eh, 'no?"
Oo nga. Sabi ko nga.
Ang problema roon sa magnanakaw na yun, hindi siya nag-aakyat bahay sa bahay ninyo, eh, 'no?
Next door.
Ginagawa niya, mas sophisticated yung pagnanakaw niya, mas proficient and mas efficient.
Oo. Actually, kahit hindi ka inaakyat ng bahay, ninanakawan ka. Yun yung punto doon na Christian.
Yun nga, precisely.
Sa tingin ko, kung titingnan natin yung trillion times how many million, I think nagkakautang tayo, parang ninanakawan tayo ng about 8 or 6, some hundred thousands per Pilipino pesos, no?
Yeah.
So isipin mo yun or something like that. Medyo nag-abogado ko, medyo mahina tayo sa math. Pero I think hundreds thousand o in the millions.
Pero malaking malaking halaga, malaking halaga.
Bawat Pilipino yan. So I think doon natin isipin niya na, Christian, kung yung nagnakaw ng corned beef, nagnakaw ng century tuna or whatever tuna yan, eh, pinaparusahan natin, eh bakit itong billion-billion, million-million, hindi natin maparusahan? I think sa akin, it's, what is certain para masawata itong corruption na ito, hindi yung, kumbaga yung ating pag-iingay nito is one step. But I think the next step, <clears throat> yung sabi nga nila, ano ba yung end goal ng Trillion Peso Movement? Saan ba natin gusto ito paabutin? Kasi nagtatanong, gusto nyo ba manggulo? Gusto nyo bang palitan ng gobyerno? Hindi po, Christian. Tayo po, sabi ko nga, a peaceful movement tayo, constitutional and rule of law ang ating sinusunod. Ang gusto natin ay managot lahat ng dapat managot, makulong lahat ng korap, at yung mga ninakaw nila dapat ibalik sa bayan, at kung pwede pa, may interest pa na ibalik nila sa bayan.
Kasama po ba sa pagkilos na binabanggit ninyo yung pagkalampag dito sa mga opisyal ng gobyerno sa kanilang mga social media accounts or pages?
Kasama yan na, Christian. Sabi ko nga, all forms na pwede natin silang gisingin, all forms na pwede natin silang kalampagin. Wag naman tayo maglalagay ng mga hate speech or hate messages. Hindi tayo ganon. I mean, we are not, sabi ko nga, peace tayo, hindi tayo nakikiaway, hindi tayo para manggulo. Kaya hindi natin kinokondone yung mga nanggulo noong September 21 o yung mga nag-fake news o kaya yung nagbibigay ng hate speech. Hindi natin kinokondone yan. Bagamat tayo dapat ay nagbibigay ng tamang impormasyon, that that's the only way we can fight corruption properly. That we tell the people the truth and we open what is real and what is, kumbaga, nararapat o dapat para sa ating bayan.
Ito may nagtatanong, meron ba daw Facebook page yung Trillion Peso Movement? Baka gusto mo mag-sign up ng iba.
Oo, meron kami, kung meron kayong mga pictures or mga sumama sa mga Instagram, #TrillionPesoMarch or Trillion Peso Movement, or dun sa aming webpage at FB page, Trillion Peso March or Trillion Peso Movement, pakisama lang, join, share, invite para dumami po tayo at makita po tayo all around. So, paki-check lang po sa ating Facebook at saka sa ating Instagram at dun sa mga hashtag.
Oo. Opo. Dun sa September 21 rallies, may mga DDS dun na nakihalo. May mga sumubok mag-exploit, di ba? Meron pa nga raw mga grupo na nagpunta sa People Power Monument under the guise of condemning corruption o yung pakikiisa dito sa advokasya na ito, pero parte pala daw ng destabilization effort ng araw na yon para pabagsakin si Marcos.
Opo.
Kumbaga nakikisakay dito sa lehitimong sentimiento ng milyon-milyong Pilipino na ayaw nila nanakawan. So ano po ba mga advice ninyo dito sa mga Pilipino, yung mga kababayan natin, at sa movement ninyo, no? Ano ba yung mga pwedeng gawin para hindi kayo ma-infiltrate ng mga politiko nakikisakay, di ba? Yung bigla naging anti-corruption, miski history nila, eh magnanakaw din naman.
Marami po niyan. Unang-una, sabihin ko na rin, Christian, na yung ating movement, wala tayong, kumbaga, very inclusive tayo. Hindi tayo exclusive. Meaning, tama ka, may mga DDS, may mga pula, puti, green, yellow, beige, lahat ng kulay, pagsama-sama natin. Pero tayo eh, hindi magsasama ng mga corrupt. Kung alam natin na sila ay corrupt, eh sinasabi ko na wag nang pumunta doon kasi mapapahiya lang sila. At <clears throat> baka yung sentimiento ng tao, hindi rin natin makontrol at alam mo naman, iba-iba yung tao dyan, number one. Number two, tama po, may mga nang i-stabilize, merong gusto na manggulo para may mangyaring ibang agenda or meron silang ibang hidden na agenda na gustong mangyari sa ating gobyerno, eh hindi ho natin pahihintulutan yan. Sabi ko nga, paulit-ulit, tayo eh for peaceful, constitutional, and rule of law. Ngayon, katulad po nung September 21, gumawa kami ng magandang koordinasyon sa MMDA, sa PNP, at bukod doon, meron po kaming sariling mga security personnel, private security personnel within our group. So, number one, we identify all the groups that has joined us and we police our ranks. Ngayon, kahit naman nangyari din yan na Christian, no? Kahit sa grupo namin, kung sa tingin namin hindi sila sumasang-ayon sa advokasya, pinagsasabihan natin ng maganda para doon sa ating rally, iisa lang yung ating boses, iisa lang yung pinaglalaban natin.
Mm. Ano pala tingin niyo rito sa ano, bilang panghuli, dito sa suggestion ng isang senador na mag-resign daw yung mga House members, senator, vice president, tsaka presidente at mag-snap election?
<clears throat> Eh, una-una, sasabihin ko sa kanya, kaya sabihin na natin, yung best friend ng ano, best friend mo ata ito, Christian, si Senator Alan.
Oo, yung sobrang ano niyan, sobrang sobrang tino, walang kaplastikan sa katawan niyan.
<laughs> Banggitin natin. <laughs> Wala, walang kaplastikan niya.
Walang hypocrisy yan.
Oo, tsaka ano, ang kinis ng mukha niyan, hindi matigas.
Manipis, manipis at saka ano, sobrang relihiyoso.
<laughs> Manipis, manipis. Anyway, <chuckles> ang una kong sasabihin dyan, eh, sa ating konstitusyon, kahit paikot-ikutin mo, walang snap election, Christian. Hindi pwede yan. So, sa akin, unconstitutional yan. Kahit sabihin pa niya na, maglagay tayo ng batas, walang tatakbo. Eh, malinaw rin yung ating konstitusyon, Christian. Yung requirements to run or tawag dito, kung sino pwedeng tumakbo on a national and local level, napakalinaw doon at napakaliit lang ng requirements for you to be able to run. Now, to add that, then you need a constitutional amendment. Number three, itong minumungkahi niya, eh ano to eh, extra constitutional. It's not within our laws, not within our constitution. Kaya sabi ko, hindi tama. Pero, since nauna na siya, eh di pakita niya na machong lalaki siya, tunay siya, hindi siya urong-sulong na tao, eh mauna siyang mag-resign. Sabi ko nga, total, wala naman siyang pakinabang, eh di mauna na siyang mag-resign. Pakita niya, maging good example siya sa kanyang suggestion.
Nako. Makinig kaya yon. Sabi niya, ano eh. Meron siyang, sinagot niya yan eh, no? Sabi niya, hindi naman daw suicide ang hinahanap niya eh. <laughs> Basta raw may commitment na sabay-sabay na magre-resign.
<laughs> Well,
Ewan ko ba dyan sa ano?
paano, hindi ko alam kung paano mo magagawa yan. Kunyari, eh paano kung mag-commit yung kalahati ng senador, yung kalahati hindi. Di paano yan?
Oo.
<laughs> Paano kung mag-commit yung presidente, yung vice presidente hindi? Paano yan? <laughs>
Pero at least napapag-usapan yung ano, yung mungkahi niya kahit napaka-ridiculous. At least napapag-usapan.
Eh, sayang naman at alam mo, kasama ko yung abogado, kabaro ko yan. Sayang naman, alam mo, kung ang nagbigay ng suhestyon na yan, yung hindi marurunong, maintindihan pa natin. Pero since dapat nakakaalam siya, nakakalungkot na sa kanya pa nanggaling.
Okay. O sige, Attorney Howard, maraming maraming salamat po. So November 30 yung culmination nito, no? Pero I suppose hindi matatapos sa November 30 yan, di ba? May susunod pa rin diyan.
Hindi naman matatapos. At siguro kung pwede ko lang idagdag na masyado namin tinitingnan at binabantayan rin yung ombudsman kasi ka-appoint lang ng ombudsman.
Yeah.
So, pasalamat tayo na sa tagal-tagal, wala bakante yung pwesto, meron ng ombudsman ngayon. So, we are hoping na magkaroon ng special panel or special committee na magtututok dito sa flood control, itong mga corruption na ito, para nga bumilis-bilis ang trabaho ng investigasyon at sana, kasi once ma-investigate yan, mag-file ng kaso, may makulong na at the soonest possible time.
Okay. Maraming salamat, Attorney Howard. Thank you for joining us tonight. Magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi. Salamat po at mabuhay po kayo ulit.
Okay. Yan po si Attorney Howie Calleja. Nakausap po natin tungkol po rito sa bago na, no? Hindi na siya Trillion Peso March, Trillion Peso Movement na siya. Alam niyo, advice ko lang dito, no? Ito kasi si Senator Alan Peter Cayetano, na alam naman natin sobrang tino, no? Wala talagang bahid yan, no? Napakataas sa integridad, wala siyang bahid ng hypocrisy o kapal ng muka, diba? Talagang pag sinundan niya yung career niya, napaka-consistent niyan. Sobra. Dagdagan niyo pa po ng ano, ng regular na pagko-quote mula po sa Biblia, isang kapa, no? Pero inisip ko lang, imbis na snap election, dapat ang panawagan natin, alam niyo kung ano, snap prosecution at snap conviction, kung pwede lang. Yung mabilis na pagpapanagot dito sa mga walang hiyang kawatan na ito.
Yung kasi nakakagigil, sa totoo lang. Imagine ninyo, yung buwis natin. Lahat tayo nagbabayad. Tapos makikita nyo yung bulto-bulto ng salapi na lumabas dun sa hearing ng Infracom before. Yung pinakita ni Bryce tsaka ng isa pang abogado, JP Mendoza yata yun. Pinakita rin yung larawan, di ba, sa Senado. Yun pa lang yun, ha? Hindi pa natin nakikita yung extent ng kagarapalan nitong mga walang hiyang ito. Imagine niyo yung pinag-aambag-ambag natin ng mga buwis. Pinaghahati-hatian itong mga magnanakaw na ito. Ginagamit pambili ng mga private plane, ng mga mansyon, pinangsa-shopping ng mga walang hiya. Buti napigilan ko, muntik na ako magmura, oh, sa gigil ko. Ang kakapal ng pagmumukha, hindi po ba? Isa pa pag-iingatan natin, yung mga nakikigulo sa issue tsaka mga nakikisakay para maiiwas yung sarili nila o para maprotektahan yung mga interest nila. 'Di ba? Ginugulo yung usapan para ma-distract tayo, matuon yung atensyon natin sa kung saan-saang direksyon. Para in the end, gumulo ng husto yung issue, eh makalusot sila. Hindi naman po tayo tanga. Alam naman po natin yung galawan ng mga walang hiyang ito. Kaya nga dapat consistent po tayo dito. Wala tayong sinisino, lahat ng magnanakaw, lahat ng kawatan, panagutin. Sorry medyo nanggigil lang ako eh. Sa kakapalan ng pagmumukha ng ilan. Anyway, may part 2 pa po tayo. Okay, mamaya ko na itutuloy. Okay? Medyo tumaas yung blood pressure ko ron eh. Gigil na gigil kasi ako sa mga ipokrito. Sa totoo lang. Yung mga ipokrito. Tapos naka-display pa eh, no? Kakapal ng pagmumukha. Sige.
Kulong na yan! Mga kurakot! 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 Kulong na yan! Mga kurakot!